Hi guys! Andito pa pala kami ngayon sa Tugo. Ayan po yung Tugo po natin. Ang M V Tugo, Masigla. Ayan po siya. Ayan yung picture niya guys. Oh. Diba? Uh, limang ano ngayon, limang uh, barko pala ang Tugo. So iyan po iba't ibang ano pala, iba't ibang um, Tugo. May Masagana, Masinag, Tugo at Masigla. At yung isa ay Masikap at Maligaya. Ito pala yung Maligaya guys. Ito yung Tugo na Maligaya at ito yung Masikap na Tugo. At ito rin yung Tugo na mas, Masigla. Ito yung sinakyan po namin. Ito po ang Tugo na nakita ko na napakaganda. Ito sinakyan po namin ngayon. At ito yung Masinag ay hindi ko po kabisado po yung mga ibang Tugo. At ang Masagana naman po ay nasakyan na namin po yan. Kung saan po yung nakita namin yung kaibigan po namin na dyan po ay nagsumaka at nagtrabaho sa kanyang uh, ganyang Tugo. At ito yung Masagana, Masiglang Tugo guys. Ito ay pinakataas ng ating um, barko kung saan po ay may mga upuan, may mga salamin dyan sa labas. At ito yung mga bisita po natin habang nakasakay po yung ating mga bisita ay andito po. At ito yung bisita natin si, si Britney. At ayan po yung tanawin po sa labas. At kunti lang po talaga yung uh, area po dyan sa labas para makita mo yung uh, dagat. Mahangin lang po talaga dito. At sobra guys, sobrang ganda talaga itong uh, Masigla na Tugo. Ayan guys, oh. Uh, ikutin po natin. Oh, di ba? Ikutin muna natin. At ito yung pinakataas na Tugo. At ito naman po yung ano natin guys, oh. Um, fourth floor. Ito yung fourth floor na sa baba. Ayan, ayan po. Ito pa lang ay makikita mo na po, muna po talaga yung um, ganda sa Tugo. Oo. So dito naman tayo guys. Uh, bababa po tayo. Dito naman po yung aming room. So, hi, ayan po. At dito tayo, oh, dito yung aming room kung saan po yung kami nakatambay at naka-check-in dito sa Torres. Ayan po yung Torres natin guys. Ayan, oh, diba? So ngayon guys, sobrang lawak talaga. At kami, kami po sa Torres ay sa Torres Suite one. Ito yung aming room guys. Kasama po namin dyan sina uh, Inday Katok, sina, basta madami kami dyan. Mm-mm. Ayan guys, oh, diba? So dito tayo guys. Sa baba naman guys, ay tingnan po natin mamaya guys. Kaya see ya guys, bye! At syempre mga mamshi, malapit na kami magland. Maglaland yung aming barko at ito yung ating mga uh, pasahero. Um, sa labas na po sila. Ayan mga mamshi, oh. Oh, di ba? Ready ready na po yung kanilang gamit para lumabas. Mm.
Ayan. Ito yung ano, labasan ba nila. Kaya bye. Ayan, kapag habang naghihintay ng ano, pag, uh, pagland ng barko, ayan sila. Mm, di ba? Mm. So, ayan guys, pa paalis na po ang barko, pababa na po yung lahat. Ayan po sila guys, oh. Bye!
Life, mas tiguang magkuan.
<laughs> Yeah, ayan yung barko. So, talaga mga, siguro mga ten minutes ago or twenty minutes para bababa na po yung, ano, yung ating barko na sinasakyan na super fe-, super ferry talaga. Ito po guys, ayan po yan. Sa C D O or sa Misamis Oriental po tayo. Dito
Pareho magyapon yun now.
Mm. Ayan yung, yung ating mga beshi, ayan. At syempre, may kinikilig po dito. <laughs> Si Mamsi. Oh, ayan na po tayo mga mamshi. Ayan po ang Trans-Asia Lines at Trans-Asia Ch- Shipping Lines. At ayan yung Cokaliong.
Beshi,
Ah, Beshi, bakit, bakit siya Kokyalo, ah, Cokaliong Beshi?
kasi yan ang nagde-deliver ng Coca-Cola.
Ah, ito ba?
Oo.
Ah, yung Cokaliong, and yan ang nagde-deliver ng Coca-Cola. Bakit Coca-Cola?
Coca-Cola.
So yung ano, Trans-Asia Shipping Lines.
Coca-Cola. Tapos meron siyang kamag-anak pa ng Bagyong Oyong. Kaya Coca-Cola.
Ah, kaya pala Cokaliong. So ayan guys, so dito na po kami guys. Ah, mag-ano na po siya, magdudunggo na po siya or ano, ayan. So dito yung mga kaibigan po natin. So ayan mga mamshi, oh. Kaya guys, bye guys, bye. Yun yung barko. Hi guys! So ngayon guys, ah, pababa na kaming lahat. At syempre, pa, nandito na kami sa ano, <laughs> sa pier kung saan po ang ano, ang ang lugar namin sa Cagayan de Oro. Kaya let's go guys, bye! <laughs> Yan na guys, so ah, bababa na kami guys.
Double check ang mabilin.
Mm. Diba? Ito na guys, ah, bababa na kami guys.
Mm, ayan guys, oh. Pababa na kami ng mga moms. Ayan. Mm.
Kailangan pa rin mo memorize itong old para ma-check.
Mm. So ayan guys, nasa labas na kami mga momshi. Ayan po si ate, oh. So dito na kami sa labas at nag... Ayan po yung ano to go. Ayan. Mm. So ngayon ayun, pupunta na kami ng kanya-kanya naming bahay. Oh, di ba? So let's go guys, bye! So ayan guys, paba na po kami. Ay, ito yung van po namin. Ah, uh, finally, ah, uh, pauwi na rin kami sa bahay. Mm. Di ba? Mm. Bye guys. Aso.
Jason day, oh. Wala ka gababay ni Jason. Man gud ka sa iyang gilid.
Hi guys. So dito kami ngayon guys.
Mama?
Ha? Fine. Dito ka. Dito yung iba ay wala dito kasi may pinuntahan, ano, importante.
Ano yan yan?
Ayan.
Ah.
Ayan guys, mag-Jollibee muna kami guys. Ayan. Sa Puerto kami ng Jollibee sa Puerto. Mm, diba? Aray ko. Mm-mm.
Ako kay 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 wala kay gawas-gawas sa kwarto.
Gali.
Lahi mong aura.
Ayan na si Jollibee. So ayan guys, dito kami guys sa Jollibee guys. Ayan oh. Yung bida ang saya, bida ang kaloka. Picture ako dito tayo guys. Oh, so ayan po, dito na kami sa Jollibee.
Asikaso na.
Ayan. Ay, sorry. Ha?
Sa? Uh, so dito kami guys, uh, partner partner sa upuan.
Ang angha.
So ayan, nag, si Baka ngayon siya spicy kasi allergy siya. Sa allergy.
Gwapo siya.
So ayan na guys, uh, ayan, kakain na po kami, magla-lunch na po kami. Ang akin ay spicy at kabakang ay regular. Ayan po guys. So syempre maliit yung sa akin at buto talaga sa akin kasi may naunang pumili ng mas <laughs> joke lang. <laughs> Siniraan agad.
Siya mo ah.
Oo, ayan. Ito ilagay kang. Ayan.
Kasi sila bukas. Ano sa sila today?
At mag-ano kami ni, ni Baka, yung, ah, yung kanina sa akin.
Bakang.
Yung ating mga children, nangamoy na yung kilikili ko. <laughs> Hindi ba lang ng mga amoy, hindi lang hindi man lahat. So kain guys, kain. So kain muna kami ng mga
Mm.
mm, guys, ano.
Yes, speaking. Ikuan, live.
Kainan na kami ni Bakang, kain. Sarap. Bye! Kain muna kami guys. Bye.
Ano na? Hanap niya? Mm. Or mo nang gilawa pala.
Hanep. Ayun guys, so tapos kami kumain at nasa labas na kami. At syempre, papasok na kami sa van kung saan kami nakasakay at pupunta na kami ng Hinaguan. Yeah guys. Bye!